Bye-bye, ma'am. Lahat dyan mga guys, mga hindi nag-skip ng ads at mga kaibigan, mga subscriber.
Yo mga koys, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Welcome back to my YouTube channel. It's me again, your Kuya Boyneg. For today's video mga koys, try natin again mag motovlog. Ngayon mga koys, papunta tayo ng Cebu City. Meron tayong bibili na spare parts ng ating bangka. Kasi sa city lang yung available ng spare parts. So kailangan natin magbiyahe ng mahigit na 2 oras mga koys kasi chill ride lang tayo para safe tayo abot sa ating patutunguhan. At kung napansin nyo naman sa ating title mga koys, isabay na rin natin kasi may nag-email na sa akin. Walang iba kundi si YouTube! Yehey! So ngayon mga koys, nandito na tayo sa City of Naga. So stop lot muna tayo mga koys. So shout out sa enforcer natin dyan, sa kahit mainit, nasa trabaho pa rin. So shout out po sa lahat ng traffic enforcer dyan mga koys. At sa wakas, dumating na yung unang sahod natin sa YouTube mga koys. At masaya akong ibahagi sa inyo ito mga koys dahil kung hindi dahil sa inyong walang sawa at walang patid na suporta sa aking maliit na channel ay hindi ko ito mararating mga koys. So ngayon, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat dyan mga koys, sa aking mga viewers and subscribers and to all my friends and to my family. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat dyan mga koys. Hopefully mga koys na sa inyong pagpapanood ng aking mga video ay nakapag-inspire at nakapag-motivate at nakapagpasaya ako sa inyo mga koys. To tell you honestly, mahirap magsimula ng YouTube channel mga koys. Mahirap magpalago ng YouTube channel. Lalo na sa dalawang requirements ng YouTube. Yung 1K subscriber at 4,000 watch hour.
Pero the more na nakikita ni YouTube na maganda yung content mo at hinahanap siya ng mga tao, padami ng padami ang magiging subscriber mo. Pero hindi ako sumuko mga koy. I am lucky enough na kahit isang small YouTuber lang tayo mga koys ay nasa almost 6K subscriber na tayo. Yehey! So sa hindi pa nakasubscribe dyan mga koys, baka naman subscribe naman dyan. It's just a matter of will and dedication mga koys. Just don't quit and keep more on vlogging. Ay, sana all may OBR. Sana all may OBR mga koys.
You're my pangga. I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw lang nasa puso, nasa isip, lakas tama.
Halaga, you my pangga. Di man cutie na.
Papagas muna tayo mga koys. Full tank sir. Full tank.
Extra, sir.
Oh, XS. Na may Petron card re?
Na card, sir?
Na. So 200. Di 190 lang guro. 190 lang. Di makaya? Ah, kana lang. Kinera.
So tapos na tayo magpagas mga guys. So ngayon diretso na tayo sa Cebu City. Tara na, let's go! Nasa SRP na tayo mga guys, or ito yung tinatawag na ng South Road Properties. At nakita niyo yung building na yan. Ito po yung building ng SM Seaside. Yan. Ito yung pinakamalaki na SM dito sa Cebu City mga guys. At ito yung pangatlong bridge dito sa Cebu mga guys. Under construction pa ito. At itong tulay na ito ay siyang nagdugtong ng Cebu at saan ba ito? Sa Cordova. Yan, sa Cordova ito papuntang tulay na ito mga guys. Yan. At tinatawag nila ito mga guys na Cebu Cordova Links Expressway or CCLEX.
Yan. Hala. Ang lakas magpatakbo ni Kuya mga guys. Grabe.
Dito tayo papasok sa SM North Wings mga kuys.
At hindi na lang ako nag-video kanina pagbili natin ng spare parts ng ating bangka mga guys. So diretso na lang tayo dito sa SM North Wings. Yan. Dito tayo magpo-park sa taas mga guys kasi nandun sa taas yung parking lot nila. Hi Manong Guard. Yan. Yung guard mga guys, oh. Ganda ng uniform nila. So shout out sa lahat ng mga security guard dyan all over the world. Yan. Shout out sa inyong lahat mga chip.
Thank you. So dito tayo sa taas. So park mga kuys, SM North Wings. Hi ma'am. Paul? Pa. Full parking mga kuys. Fourth floor tayo mga kuys. Fourth floor. Yan.
So, hanap lang tayo ng bakante at malapit sa elevator para hindi masyadong malayo yung lalakarin natin.
Daming nakapark dito mga guys.
Nandito tayo sa elevator. So nandito na tayo sa loob ng SM City mga guys. So hanap tayo kung saan yung BDO. Ito. BDO na pala to mga guys. Buti na lang walang mga tao at nakapila. So tayo lang mag-isa. Para hindi tayo mahiya mga guys, kasi mahiya ako pag maraming nakapila na tao dito sa ATM machine. Hindi kasi tayo <laughs> sanay ng ganito mga guys. So ngayon lang tayo naka-try ulit na mag withdraw ng ATM machine.
Yo mga koys, nakuha na natin yung unang sahod natin sa YouTube. Yehey! So, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat dyan mga koys. Sa mga hindi nag-skip ng ads at mga kaibigan, mga subscriber at mga viewers ko. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat dyan mga koys. At again, inuulit ko, hindi ko kayo isa-isa pasasalamatan, pero alam ko kung sino kayo lahat mga koys. So again, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At ngayon, solo ride tayo mga koys. Dito tayo ngayon sa SM North Wings. Ayan mga koys. Yan ah. Yan. So hindi na siguro ako makapag-video pag uwi ko mga guys kasi deadbat na yung GoPro natin. At dito na rin ako magpapaalam sa inyo. At again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and ingat po kayo palagi dyan and God bless you always. Bye-bye!